Ay, sa ito eh. Gusto magdala ka pa inyo. Sa buwig. Ano po yung ating na-harvest. Oh. Karami rin ano, nakalang buwig. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 buwig po. Ayun po, din po naman sa mga lakatan po ni Kapanganay tayo pupunta. Atin pong babawasan ng ano, ng dahon. Yan, dito po sa kubo. Yan, nari po pala tibain na. Oh. Titibain na rin natin. Maganda rin, liturdan. Latundan po. Oh. Yan. Aray, aray, aray. Latundan. Ito yung mga tanim ni Utol. Lahat po ay paghanda ang ating ginagawa ngayon. Busy-busy po tayo sa paghanda. Ayan. Aray po, lakatan na. Oh. Lalaki ng dahon. Oh. Masayang po ito pag matutumbat, lakatan. Oh, pasensya na kayo mga lakatan. At talagang nadadahunan na ito. Aray po, lakatan. Oh, sayang ba? May bunga po naman. Oh.
Ayos na po yan. Ay, lubang payat pa naman po. May bunga din eh. Lubang payat. Dikit-dikit na din eh. Ara po, ano nakaraan pag dinali na rin, oh. Dito po pala, may lakatan pa. Ah, may saging pa po. Ito po lahat ay tanim po ni Kapanganay ito. Itong side na ito. Mga saging. Maigi po kahit na rin maliliit ay ating binabawasan. Para sure po. Latundan po aray.
Titibayin ko na po rin kahit hindi katabaan. Oh. Yun. Lakatan po rin. Yan, luos. Oh. Yan, bali, minsan po, maliliit yung ating saging. Ano po? Minsan po, kung baga para po sa akin, siya pa yung mas malapit sa organic po. Oh, at kasi kumbaga dito, hindi man kagandahan yung saging na ito, ay ito po naman hindi pinatabaan or ano. Oh. Yan, oh. Siya pa yung mas nagiging organic po ba? Kumpara dun sa mga inalagaan na inabunuhan or ano. Nakalakatan din isang buwig. Tayo po hindi pa nakakarating doon sa gilid ng ilog po. Sa area number 4, sa kubo. Kubo number 4. Oh. Aba. Ito. Aba. Ito may ano oh. Nakakakain ka na ba ng ganyan? Niyog-niyugan.
Nakakain na po.
Ay paano kaya kumukuha ng ganyan?
Ano po, sinusungkit po.
Sinusungkit. Tuturuan kita, tingnan mo. Manood ka. Diyan ka lang banda-banda dyan. Pwede na uti ka rin, ano? Kung masyado magulang na, bumuka na. Palagay mo.
Pwede pa po ata.
Nalaglag, hindi.
Nakataas pa po.
Wala ay. Baka pag ano yung inuugal ay. Ay! Ayaw, malaglag.
Ayaw po.
Ay, wag na. Yan ay ginaganon lang. Pagpantay siguro ang ano. Kakawitin ko naman siya. Sayang po, malalagas lang.
Kukuhanin po natin aring niyog-niyugan. Ay, kapos din ano ito eh.
Kapos din po.
Ay, wag na. Pasensya. Kapos po ay. Ay, aring na lang saging. Ay, kapos oh. Bye-bye. Sorry my friend, next time again. Hindi na pa tayo. Ay, iba pa naman. Babanatan. Hindi pa po tayo sa gilid rin. Aray po, mga nakatanungan uli. Oh. Baka hindi po ito aray ang puso na rin. Pwede na katanggalin kapag bumababa na.
May nasibol pa po.
Ha?
May nasibol pa.
Ay, oh. Sayang pa yung maging bunga, ano? May bunga ka rin buntis ko na. Hindi na tayo ito. Ay, pwede na rin aray, oh. Taba utoy, oh. Na, ay po. Pwede na, ano? Pwede na yan. Hindi ka ito sa likod. Ate pong babanatan na rin. Na. Lakang buwod. Lalaguna. Ito, lo.
Ay, pa po. Yan, tayo po'y maginhaginhawa na po ang pakiramdam. Aray. <laughs> Sumakit lalo. <laughs> Nabagsakan na eh. Maginhaginhawa na po ang pakiramdam at tayo nakabawas na ng mga ano po. Kasi din kasama lang side. Ikot. Yeah. Yan, tayo po'y maginhaginhawa na ang pakiramdam ngayon. Yeah. <laughs> Walang eh. Sasama. Sasama lang po pag nabagsakan. Walang dito. Wala kang palapa ng oo. Yan, lalaki ng palapa ng ang tawag dito. Lakatan. Ibig ko sabihin na medyo marami na rin po tayo na isave. Oo. Yan. Oo. Abo, sinalos ng papagan. Oh. Yan, po, lakatan. Oh. Himusuan po natin. Yan, ayos na po. Ayos, ayos na po. Yan, sa episode na ito, ano po, paghahanda po natin, ano ho. Siguro po, hanggat may time tayo, ay maghanda po na maghanda. Pero ang number one po naman nating, ano, kumbagay, sana'y wag nang dumating yung ating pinaghahandaan. Oh, normal na yan kung hindi siya dumating. Pasalamat po. Oh. Ari ho, yung ating mga naharbis po. Oh. Dalawang latundan, isang senyoreta, isang medyo payate na ano, na lakatan po. Yeah. Ayos na rin po yan. Marami na po tayo na i-save na ano po, na pananim. Ay, sa ito eh. Kasi magdala ka pa inyo. Asang buwig. Ano po yung ating na-harvest. Oh. Karami rin ano, nakalang buwig. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walong buwig po. Yan, ito na po. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama po yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Ito yung kaway. Kaway ito eh. Bye.